Kung ikaw ay naniniwala na si Kristo ay nilalang, di mo dapat siya sambahin. Ayaw ng Diyos na sasamba ka sa nilalang. Well, katupa, ang tanong, kanino ka dapat sasambang nilalang? Hindi ka ba naniniwala na ang Panginoong Hesukristo ay nilalang ng Diyos? Inutos po na sambahin bilang Panginoon, hindi po bilang Diyos. Paano po namin mapapatunayan? Well, katupa, ganito po ang sagot ng Biblia. Ipapaliwanag ko po at inyo pong pakinggan. Ang sabi dito, katupa, pakinggan nyo po sa mga taga-Kolosas uno talatang kinse. Ang sabi dito, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. So ano daw po si Kristo? Siyang larawan ng Diyos. So ano daw po ang Diyos? Hindi nakikita. Tuloy po natin. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Yan po ang katotohanan, katupa, no? Si Kristo po ay panganay sa lahat ng nilikha o nilalang. Kaya katupa, paano sasabihin hindi nilikha o nilalang ang Panginoong Hesukristo? Ngayon, ang tanong, bakit nga ba sinasamba ng mga kaanib o ng mga iglesia ni Kristo ang Panginoong Hesukristo? Dahil ba siya ang Diyos? Well, ganito po ang sagot ng Biblia, katupa. Para lubos niyo pong maunawaan na inutos po ng Panginoong Diyos na ang Panginoong Hesukristo na kanyang nilikha ay inutos po na sambahin bilang, eto po ang sagot ng Biblia. Ang sabi dito, katupa, sa unang Pedro, sa tres, talatang kinse, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo siya bilang Panginoon. Lagi kayong maging handang magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa na nasa inyo. Well, katupa, no? Ano nga ba ang sagot ng Biblia sa nabasa nating talata? Ang sabi dito, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at ano po? Sambahin. Inutos po ng Diyos. Bilang si Kristo po ay nilalang o nilikha ng Diyos, inutos po na siya po ay sambahin. Sambahin po siya bilang ano po, ang sabi dito, siya bilang Panginoon. Sambahin ninyo siya bilang Panginoon. So napakalinaw po ng talata, no? Kaya ang mga kaanib o mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ay sinasamba po ang Panginoong Hesukristo, hindi po bilang Diyos. Sapagkat ang Diyos mismo ang nag-utos na sambahin si Kristo bilang Panginoon po lamang, hindi po bilang Diyos. No? Napakalinaw po ng talata na ating binasa. So kaya katupa, no, yun po ang katotohanan. Si Kristo po ay nilikha o nilalang ng Diyos at inutos po na sambahin bilang Panginoon, hindi po bilang Diyos. Kaya katupa, maraming salamat sa iyo.